Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Kimmy.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Nagko-content noon si Kuya Teljon kung saan nahanap siya ng mga magagandang dalaga nang sa ganon ay maharana ito nang nakita niya na nagti-TikTok video si Ma'am Kimmy. Unang kita niya pa lang sa dalaga ay talagang mabighani na siya, kaya naman nilapitan niya ito at hinarana.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan ko. Ikaw lang ang
Pagkalapit ni Kuya Teljon ay nakasmile kaagad sa kanya si Ma'am Kimmy. Sinabi naman ni Kuya Teljon kung pwede daw ba makipagkilala. Ang sabi naman ni Ma'am Kimmy ay syempre pwede naman. Kaya naman nagpakilala sila sa isa't isa at kitang-kita na napakasaya nilang nakilala nila ang bawat isa.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na
Pagtapos nito ay bumanat kaagad si Kuya Teljon kay Ma'am Kimmy. Sabi niya, "Ma'am, alam mo, sana ulan ka na lang tapos ako yung lupa." Nagtaka naman si Ma'am Kimmy at sabing, "Ha? Bakit naman?" Nagreply naman si Kuya Teljon at sabing, "Sana ulan ka na lang tapos ako yung lupa para kahit ayaw mo sa akin, sa akin at sa akin pa rin yung bagsak mo." Kinilig naman si Ma'am Kimmy.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ikaw at ako'y hanggang
Sabi pa ni Kuya Teljon kay Ma'am Kimmy, Ma'am, huwag ka matakot sa akin ha, di naman ako masamang tao eh. Sabi naman ni Ma'am Kimmy, Ah, oo, okay lang kuya, alam ko naman yun eh. Nag-reply pa si Kuya Teljon, Di naman ako masamang tao, yung gagawin ko lang naman ay mahalin ka. Ikaw, kaya mo ba akong mahalin? Kinilig naman si Ma'am Kimmy at sabi, Siguro. Kaya naman mas kinilig si Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Oh, my angel, angel baby.
Pagtapos pakiligin ng dalawa ang isa't isa ay nag-start na si Kuya Teljon na haranahin si Ma'am Kimmy. Tinanong niya muna kung pwede daw ba mangharana o baka kasi may boyfriend na magagalit kay Ma'am Kimmy. At sinagot naman ni Ma'am Kimmy si Kuya Teljon at sabing wala naman siyang boyfriend kaya okay lang. Kaya naman natuwa si Kuya Teljon sapagkat maharana niya ng malaya si Ma'am Kimmy. Nag-start ng kumanta si Kuya Teljon at sobrang gandang-ganda sa boses ni Kuya Teljon si Ma'am Kimmy.
I'll never feel crazy like this before. Paint my love, you should paint my love. It's a picture of a thousand sunsets. Sige, sabihin mo kung it's a freedom of a thousand doves. Baby, you should paint my love. Marunong ka pala kumanta mo.
Paint my love. You should paint my love. It's a picture of a thousand sunsets. It's the freedom of a thousand doves. Baby, you should paint my love. Ah, galing, galing.
Sinabayan ni Ma'am Kimmy ng kaunti si Kuya Teljon sa kanyang pagkanta. Kaya naman talagang namangha si Kuya Teljon sapagkat hindi niya din inaasahan na napakaganda pala talaga ng boses ni Ma'am Kimmy. Tuwang-tuwa ang dalawa sapagkat parehas pala silang hilig ang pagkanta.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Natuwa si Kuya Teljon sapagkat marunong din palang kumanta si Ma'am Kimmy. At nagulat daw siya sapagkat napakaganda din pala ng boses nito. Kaya naman sabi niya kung pwede daw kumanta silang muli ni Kuya Teljon. At syempre, hindi ito inatrasan ni Ma'am Kimmy. Sinabayan niya sa pagkanta si Kuya Teljon, kaya naman nakakakilig talaga ang dalawa.
Kinukulayan na
Isipan
pabalik sa nakaraan. Galing.
huwag mo nang balikan.
Patuloy ka lang mas
Sasaktan.
di na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tin...
Tinadhana,
Wow! Sadyang
dito na lang
tayo kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo,
Hindi tinadhana.
Eh, ay sadia, ah, puso natin ay hindi sa isa't isa.
Pagtapos nilang kumanta ay nagkwento naman si Kuya Teljon kung paano niya nakita si Ma'am Kimmy kanina. Sabi niya, "Ma'am, nakita kasi kita kanina, nagtitiktok ka." Sabi naman ni Ma'am Kimmy, ay talaga, nakakahiya naman. Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Kaya ayun, nilapitan kita kasi sabi ko, baka ito na yung future wife ko." Kinilig naman si Ma'am Kimmy. Grabe at bagay na bagay talaga silang dalawa. At hanggang dito na lamang ang ating istorya na nakakapanabik at napaka-sweet. Maraming salamat sa panonood. Bye!